Siguro marami sa atin na ang tanging alam na ang Espanya, Amerika at Japan lang ang nagnais sakupin ang bansang Pilipinas. Pero alam nyo ba na maging ang mga British ay nagnais mapasakamay nila ang Pilipinas at sinimulan nila itong sakupin sa Maynila na nooy tayo'y nasa ilalim ng kolonya ng Espanya? Paano napasakamay ng mga British ang Maynila? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Magbubukang liwayway noong seventeen sixty-two, sinimula ng mga puwersang British ang kanilang huling pagkubkob sa Intramuros sa lungsod ng Maynila. Ito ay matapos ang pagsalakay ng malaking puwersang British laban sa mga puwersang Espanyol sa Maynila simula noong September taon seventeen sixty-two. Nahimok noong araw na iyon ang nooy pansamantalang Gobernador General ng Pilipinas na si Arsobispo Manuel Rojo na magpatawag ng Consejo de Guerra para pag-usapan ng kahinatnan ng Maynila sa kamay ng mga mananakop na British. Doon hiniling niyang sumuko sa mga British pero pinigilan siya ng konseho. Umaga noong araw na iyon, sinimulan ng mga British na paputukan ng kanilang mga kanyon ang silangang bahagi ng pader ng Intramuros na ikinasira ng mga depensa ng mga puwersang Espanyol at mga kakampi nila ang mga katutubong Kapampangan. Sa Bastiong de San Diego, sinimulan rin ng mga British na sunugin ang mga gusali sa likod ng matitibay na depensa ng mga Espanyol at paglubog ng araw ay sumugod ang mga sundalong British sa nasirang bahagi ng Intramuros. Matagumpay nang nakapasok ang mga British sa mga trangkahan ng Intramuros nang madisarmahan na ang mga bastyong ng San Diego at mga kalapit na bastyong ng San Andres at San Jueno dahil nakitang wala na silang laban sa mga sumasalakay na British. Sumuko si Arsobispo Rojo kinabukasan, October six, seventeen sixty-two.